Tulad nyo rin po ba ako na nahihirapan sa paggamit ng cellphone dahil kaunting video lang napupuno kaagad, memory full? Kasi nga naman napakababang uri ng cellphone na ginagamit ko. Wala pa tayong pambili ng mamahaling gadget para sa pagbablog. Tiis-tiis muna tayo. So kung katulad nyo ako na nahihirapan na laging na may memory full yung ating cellphone, tuturuan ko kayo ng tricks paano natin yan magagawa ng paraan para tayo makagawa ng maraming vlog o maraming video. So, huwag nyo muna pong kalimutang mag-follow at tuturuan ko kayo ng mga proseso. Okay, ito na. Ituturo ko na sa inyo. Ang ginagawa ko, halimbawa nagkita ako ng magandang content sa isang lugar, bibidyo ko yan. After na mabidyo ko, isesend ko po sa sarili kong messenger. Opo, sa sarili kong messenger. Then, i-delete ko na po sa aking gallery. At pagkatapos nagkita uli ako ng magandang content, video uli, then sesend ko po sa aking messenger na sarili o personal messenger. Parang naging istakan ko yung aking messenger, yung sarili kong messenger. Ibig sabihin, yung face messenger ko, magsisend ako sa sarili ko. Ganon ang nangyari. Then, pag kailangan ko na, ida-download ko lang, i-edit ko na, upload ko na po sa Facebook o sa YouTube. Yun po, sana po nakatulong sa mga katulad ko na nahihirapan pa at wala pang pambili ng cellphone. God bless!